Punta guys welcome to my vlog guys no ang tanong tao kung guys kining tanong tao kining kwan tanglad tanong tag tanglad guys tara na ganta guys taga guys mga tag kamuti guys daghan magunod guys natay tanong kamuti guys For gagmay kayo guys so ang ragmuta guys Ato lang yung dalong guys kay, at maroon sige guys ba Nanumtang tanglad guys, yung guy guys. Uh, oh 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 yeah, yeah, ng guys. Kalibunan mana itu komitmen guys. Mana itu komitmen guys. Tamna natong tanglad guys. Saya pelak mantai lingau. Dua kabok guys. Tentang tanggal. Boleh sakun guys. Gak butuh nato nih guys. Ang kini guys ba Oh ini namang guys. Kamuti guys. Kuat tak guys. Dalam nato pag uli guys. Kayak butuh nato nih. Bisa okay, so, oh, muti guys. Muti. So, yung kaulang ni sa kuwang. Yung tanong mga guys. Bisa oh, dagko kay guys. Tanong tag tanglad guys. Yan okay, so, like kayong tanglad guys. Tanong Kaya tag tanglad. Sige lagi yun nato guys. Huwag gawin mo kapot sa itong video guys na itong video ta guys. Kahit kita raman sa kusa guys. Wag mo makapot guys. Ito aran ng balin-balino guys. Ano ta dapat guys so. Diyan sa bukid guys no sa atas sa bukid guys sa dito sa Cebu guys. Ato rin sa Cebu go. Uh, Cebu City guys ha. Ano dito... Luto na to ni guys, yung kaulang maning guys. Wala may unod guys. Kaya namang unod din eh. Nga wala mang unod guys. Nga wala mang unod sa kong kamuti guys. Itong kaluton guys, itong kaluton. Huwag unod guys. Dugay na ni kay ngamuti na. Kawat na sirong unod din eh guys. Digan dagan pa ni guys no. Digan dagan pa ni itong itanong guys nga tanglad, guys. Kahit kayo nyo pa, guys, kay ulay ulay ulan-ulan, guys. Sila-sila, inet. Parang, oh. guys, pakita na ko ninyo, guys, ang bola mo muna, guys. ang guys, oh Ang bawal na, guys. Nang tagtanglad, guys, na, o. Nang tagtanglad. lad. din pa tayo dito, guys. Tanawin natin itong tanong mga kalabasa, guys. At ngayon, malalang ito, guys, na, o. Hati-hati guys, selamat guys.